Isa na namang masaya at makabuluhang pangyayari ang nangyari sa akin at sa aking mahal na pamilya. Naranasan ko nga pala kung paano makita at masilayan ang ganda ng kalikasan maging sa mga dagat. Bukod doon, makita rin yung mga bata naglalaro na masaya na para bang walang iniisip na mga problema. At higit sa lahat, di ko akalain na mamit ko rin pala dito ang aking pinsan. Kaya sa vlog na to, hayaan niyo muli akong ikwento ang aking magandang karanasan. Ako nga pala si Rain, ang batang makulit pero mabait. Dumating na ngayong oras na aking hinihintay kasi sabi sa akin ni Papa at ni Mama, papasyal daw kami doon sa tabing dagat. Kahit papaano makagala kami at ganun din makapagbanding ang isa't isa. At dali-dali na nga binihisan ako ni Mama. At habang binibihisan nga ako ni Mama, bigla naman dumating ang aking tita. Ayun, napalaban na naman ako ng kulitan.
Kamusta naman ang payatot na bata? Kamusta ang payatot na bata?
Habang nilalabas nga ni Tito Ton itong sasakyan, kinalong muna ako sandali ni Papa, tinatanong niya ako kung excited ba pumunta ng dagat. Aba, sino ba naman hindi magiging excited? Minsan nga lang ako makagala at lagi na lang ako dito sa bahay. Ano bro? Asa si bro? Bro, bro! Wala na, tulog na si bro. Hindi na tayo makagala niyan bro. <laughs> Teka, teka, medyo iba atang nararamdaman ko dito. Medyo inaantok na nga pala ako nung time na yan. Kaya sabi ko matulog muna ako sa biyahe. Ang hirap naman na gigisingin pa ako. Kaya ikwento ko na lang kung anong nangyari sa biyahe namin kahit na natulugan ako. Yung time na yan, inabot na nga pala ako ni Mama kay Mama La kasi marami na nakapagsabi na masarap daw magbiyahe habang natutulog. Kaya naisip ko, masubukan nga. Pero bago nga pala kami umalis, nanalangin muna kami. Paghingi ng gabay para sa aming paglalakbay. Kayo mga bata, mahilig din ba kayong manalangin? Huwag natin kalimutan yan. Bago nga kami makarating doon sa lugar na aming pupuntahan, dito muna kami dumaan sa aming barangay, sa Barangay Mina de Oro. Ito yung lugar kung saan ako nakatira kasama ng aking pamilya. At yung lugar na pupuntahan naman namin ay ang Barangay Masagisi. Medyo magkalapit lang naman to, magkatabing barangay. Kaya napakalapit lang yung aming paglalakbay. Okay muna dyan bro! Okay muna bro! Asa? At sa wakas, sa ilang minuto namin paglalakbay, nakarating na rin kami dito. Pagbungad na pagbungad pa lamang, makikita mo agad yung dagat. Itong kagandahan sa lugar na to eh, bukod sa magandang dagat, makakalanghap ka rin ng sariwang hangin. Dito na tayo sa dagat. Dito na tayo sa dagat. Ha? Dito na tayo sa dagat.
Alam niyo bang gulat na gulat pa ako niyan? Kasi kanina nasa bahay lang ako tapos ngayon bigla na ako nasa dagat. Tapos naalala ko, oo nga pala, napasarap nga pala yung tulog ko. Kaya ang ginawa na lang pala sa akin ni Mama at ni Papa, itinuro nila kung saan yung lugar ng mga natatanaw ko, yun daw ang Odiongan Romblon, kung saan nagmula si na Papa. At ganun din, ikunento niya kung paano nila nilibot gamit ang bisikleta. Yun din, itinuro din ni Mama yung lugar na Simara, maging ang Banton, ganun din ang Sibale. Hayaan nyo, darating din siguro ang panahon na marating ko yung mga lugar na yan. At dahil napagod na nga si Papa sa kakalong sa akin, ibinigay naman ako kay Mama La.
Chiki, chiki, chiki. Chiki, chiki, chiki.
At habang naglalakad nga kami, meron nakapagsabi na nandyan daw yung pinsan ko. Kaya naman agad kami pumunta at gusto ko rin talaga siyang makita. Ay, kami si Rain Rain.
Ba't ako nasa gitna?
Ay, kami si Rain Rain. Hi!
Titingnan niya.
Hi! Ilan ba na yan?
Dalawa.
Ang dalawa? Eh, Rain, Rain!
Dalawa ng 4.
Sino yan, Rain? Ano ang pangalan yan?
Linggo lang pala. Kyrie.
Si Kyrie, oh. Si Kyrie, Rain, oh. Rain.
Titig na titig.
Rain.
<laughs> Sino yan?
Si Kyrie daw, si Kyrie.
Titig na titig oh.
<laughs> Hi, Kyrie! Hi, Kyrie! Hello, Kyrie! Ako nga pala si Rain, ang batang makulit pero mabait. Hayaan mo, darating yung panahon na magiging kalaro din kita. Salamat dahil nagkaroon ng pagkakataon na na-meet kita. At hindi pa nga pala nagtatapos ang kwento ko. Pagkatapos niyan, ipinasyal nga din pala ako dito sa may tabing dagat kasama ni Mama at ni Papa. Sabi nila magpicture daw kami para may remembrance.
Okay na. Nandito na ako, bro.
At bukod doon, pinasyal din nga pala ako ni Papa dito sa mga batang naglalaro. Kaya naman kasi pinaparanas sa akin to ni Papa kasi minsan nga lang daw maging bata. At ipinaranas na rin nga pala sa akin kung paano magpahabol sa hampas ng alon. Happy ikaw? Happy? Happy ikaw, Rain? Ay! Opo! Happy ikaw! Bye-bye na ikaw, Rain. Bye-bye na ikaw kay ano? Kyrie! Bye-bye na siya, ano? Kay Kyrie. At dumating na nga yung oras na kailangan namin umuwi kasi nga hapon na rin. Kaya sa araw na to, ako'y nagpapasalamat kasama ng aking pamilya na sa simpleng bagay na nakita natin, dapat nating pasalamatan. Kaya samahan nyo naman akong muli sa aking susunod na kabanata. Hanggang sa muli, maraming salamat. Bye-bye! Gabi, gabi na kami dumating.